Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. May tropa ako, simula high school pa lang ay magkakaibigan na kami kasama sa mga kalokohan, iyakan, asaran at tawanan. Minsan lang din kaming magkita-kita ngayon dahil may sari-sarili na kaming priority sa buhay, pero pag nagkikita-kita naman ay tiyak na mauuwi sa inuman. Dahil all girls kami, hindi naman mahirap magpaalam sa mga partner-partner namin, pero nagbago ang lahat sa isang pangyayari na hanggang ngayon ay walang kasagutan. Agosto 2019, biglang nagpost ang mga friends ko na nawawala si Vanessa. Ang huling post niya sa FB ay isang team building kasama ang mga kapwa niya call center agents. After nun ay wala nang nakakaalam kung naasan siya. May nakapagsabi na nakita siya sa isang lugar sa Metro Manila. At ang sabi nung nakakita e may kasama daw itong lalaki. Pero may asawa na si Van at 5 ang anak niya. Ang usap-usapan ng mga kaibigan ko ay gipit daw si Vanny kaya nagawang sumama dun sa guy, irresponsible daw kasi ang partner nito. Pero hindi alam ni Van na ayun na pala ang ikapapahamak niya. Hinanap siya kung saan-saan, kahit kay Tulfo ay inilapit na siya pero wala ni isang nakatulong para makita siya. Nakarating pa sila ng Batangas para hanapin yung new guy niya, pero ang sabi ng magulang ay hindi pa daw ito nauwi. Minsan pa'y humingi din ako ng tulong sa isang page ng mga psychic para matunton kung nasaan siya at kung buhay pa ba. Ito yung time na 1 month pa lang siya nawawala. Sinabi nila sa akin na buhay pa si Van at nasa bandang Batangas. Hindi makaalis dahil nakakulong daw sa isang malaking bodega. Hindi ko alam na nagpunta yung kapatid ni Van sa Batangas, so it means tama yung sinabi nung psychic kaya nga lang hindi siya nakita dun.
Ilang days din silang namalagi sa Batangas, hanggang sa may nakapagsabi may babaeng bangkay daw ang nakita sa kangkungan, pero nabigo sila dahil ibang babae yung patay na nakita. Isang araw, may tumawag sa kapatid ni Van at sinasabing okay lang daw si Van at nasa mabuting kalagayan. After nung tawag ay hindi na nila ulit makontak yung number matapos maulit ng ilang beses yung tawag. Madalas ay may napapansin silang may nakamasid na taong malapit sa bahay nila. Ang huli nilang nabalitaan ay nasa Rizal na daw si Van at nagtatago. Kaya kaming mga kaibigan niya ay nagtataka kung ano ba talaga ang pinasok niya. Heto ang chatting naming magkakaibigan, Friend 1, nakita na ba si Van? Ang sabi nasa Rizal daw, Friend 2, oo nga daw, pero bakit nandun at hindi pa umuwi kung nasa malapit lang naman, Friend 3, baka may atraso o kaya hawak ng sindikato kaya di makauwi, ako, pwedeng ganun, pero bakit naman niya gagawin yon, Friend 2, siguro, baka sobrang gipit niya. Ikaw ba naman may 5 anak di ba, Friend 3, hindi kaya buntis? Kaya hindi makauwi, Friend 1, oo nga kawawa naman yung mga bata. Sana okay lang si Van, at makauwi na siya sa mga anak niya, Friend 2, sana nga. Ipagdasal na lang natin kung nasaan man siya. Ako, sana nga talagang buhay pa siya, Friend 1. Alam nyo, hindi kailangang hanapin yung taong ayaw magpahanap, nagtaka, at natahimik kami sa tinura ng tropa namin. Hindi namin magets kung anong ibig sabihin ng kaibigan namin. Pero kung tama nga nasangkot siya sa isang malaking sindikato, marahil nga ay wala na siya or nagsisilbi na siya dun bilang kapalit ng hiningi niya kung anuman iyon. Sa totoo lang, kaya ko pinost to. Baka sakaling mabasa ni Van yung message ko. Hindi ito para sa akin, kundi para sa mga anak niyang naiwan. Nakakalungkot lang na isipin na dahil sa kapabayaan ng partner niya, ay nagawa niyang pumasok sa ganong sitwasyon kung totoo man ang hinala ng friend namin. Nagkahiwa-hiwalay ang mga bata dahil wala namang kakayahan ang mga kapatid niya na pagsama-samahin sila sa iisang bubong. Isang leksyon ang maaaring matutunan dito. Huwag basta-basta magtitiwala sa mga taong hindi mo pa lubos na kilala. Lalong-lalo na kung ang hinihiram mo ay malaking halaga.
Huwag magpasilaw ng dahil lang sa pera kung mas malaki ang kapalit, lalo na kung buhay mo. Para sa kaibigan naming si Vanessa, kung nasaan ka man, isang taon na bes, umuwi ka na, magpapasko na naman. Siguradong hanggang ngayon ay hinihintay ka pa rin ng mga anak mo. Sobrang bata mo pa, para mawala. Yung bunso mong naiwan mo, 1 year old pa lang noong nawala ka. Pero kung hindi mo na kayang makabalik sa pamilya mo, sana naman ay buhay ka. Lagi ka naming ipinagdadasal na sana makauwi ka na sa mga anak mo. Hindi na tayo makapagbonding dahil wala ka. Kulang na ang tropang ismlok. Salamat pong muli, Takaw Takot. May pagka-religious ako nung bata ako. Di ko masabi kung ilang taong eksakto ako noong naganap ito, pero elementary days ito nung ma-experience ko, naniniwala ko sa Diyos. Lagi akong nagpipray at kung kausapin ko si Papa Jesus, parang kaibigan at diary ko siya. Sinasabi ko sa kanya ang ginawa ko sa buong araw at kung anong kasalanan ko na pinagsisisihan ko after ko magawa. Up to the point na minsan umiiyak pa ako. Uma-attend din ako ng rosary class dati at paminsan-minsan nagbabasa ng Bible. Siguro para matest ang pananampalataya ko, may na-experience ako sa panaginip na sobrang unusual at bilang bata, talagang nahintakutan ako at sa daming ng mga naging panaginip, ito ang pinakatumatak sa akin. One night bago ako matulog, nagpray muna ako at after noon ay tumulala lang saglit, hanggang makatulog at managinip. Napunta daw ako sa isang lugar sakay ng jeep. Magsisimba daw kami. Kaso gabi na at kami na lang ang tao sa daan. Kasama ko si Mama pero nung makarating kami ng simbahan, ako na lang mag-isa at biglang nawala si Mama. Madilim ang simbahan pati ang paligid. At nasa harap lang ako nito at paakyat sa hagdan. Alam naman natin na pag nakaka-adjust ang mata natin sa dilim, ay nakakaaninag pa tayo. Unfamiliar yung simbahan kasi luma, at ang hagdan ay parang rice terraces ang style. Lumingon-lingon ako sa paligid at maya-maya nga ay nakaaninag ako ng mga bata. Mga batang itim at sobrang payat nila.
Halos butot balat na lang. Papalapit sila sa akin at galit na galit. Malakas sila kahit mga bata. Kasi nung sinakal nila ako, talagang nahirapan akong huminga. Pinipilit kong tanggalin yung mga kamay nila sa lieg ko, pero nahirapan ako. Kahit na malatingting sila-sila sa kapayatan, ay nagawa nilang ma-overpowered ako. Umiiyak na ako at pilit ginigising sarili ko, habang umuusal ng In Jesus' Name, hanggang sa mapabalikwas ako na pawis na pawis at may luha. Marami pa akong na-experience na bangungot dati. Kaya sa murang isip ko, napatanong tuloy ako na kaya siguro ako nilalapitan ng bad spirits, kasi malapit ako at nininiwala ako kay Papa Jesus at sa Diyos. Nang lumaon, parang lumayo loob ko sa Diyos noong mag-high school na ako. Kaya sa murang isip ko, napatanong tuloy ako na kaya siguro ako nilalapitan ng bad spirits, kasi malapit ako at nininiwala ako kay Papa Jesus at sa Diyos. Nang lumaon, parang lumayo loob ko sa Diyos noong mag-high school na ako. Isa sa biggest regrets ko sa buhay. Hanggang sa may isa na naman akong napanaginipan. Nasa loob naman daw ako ng bahay namin sa second floor at natutulog. Madalas akong bangungutin paghapon, kahit magpa hanggang ngayon kasi sa gabi lang ako nagdadasal. Bihira ako managinip ng masama sa gabi. Sa panaginip kong ito ay parang nakaharap ako sa portal at may dalawang taong maitim ang nagsasabi sa aking walang Diyos at hindi siya totoo. Ramdam ko yung emptiness at bigat ng lugar. Parang walang hangin at maaamoy ang kawalan ng pag-asa kahit na nasa loob lang din naman ng bahay namin ang hitsura. Nakakaluha sa totoo lang. Ganun siguro ang feeling ng mga taong di napupunta sa heaven. Pero sa isip ko parang totoo siya. Totoo si Papa Jesus at ang Diyos natin. At nakumpirma ko yun nung magising ako. Kung anong bigat ang nasa dibdib ko ay tila nawala. Gumaan ang pakiramdam ko to the point na gusto kong umiyak at magpasalamat kasi nandyan lang at ginagabayan tayo ng nasa itaas. Ramdam ko. Talagang tao lang ang lumalayo sa kanila at hindi sila. Kaya ngayon, sinusubukan ko i-restore ang nawala kong pananalig at paniniwala. If there's a will, there's a God's way. Walk by faith, not by sight, 2 Corinthians 5:7.
Noong Friday lang ito nangyari. Sinamahan ko nun yung best friend ko sa Ortigas Center mga 9 p.m. na yon. Di ko inasahan na na-set up pala siya sa networking. Kasi hindi niya alam na yun pala yung pupuntahan nila ng kakilala niya. So pati ako napasubo. No choice ako, so sinamahan ko na lang siya sa discussion sa kanya kahit ayaw na ayaw ko ng networking na yan. Hindi na lang ako nakinig. Magti-12 na natapos yung discussion. Yung friend ko sa QC pa uuwi, tapos sabi pa niya nilock na daw for sure yung bahay ng tita niya at hindi daw siya pagbubuksan at tiyak pagagalitan pa siya. Kaya nag-decide siya na mag-check-in na lang daw siya kung saan malapit. Malapit lang ang dorm ko sa crossing kaya sinuggest ko sa kanya na may nice hotel na malapit doon. Sasamahan ko na lang siya matulog doon para di na ako magahol sa oras dahil may pasok pa ako kinaumagahan. So yun na nga, pagpasok pa lang namin sa room 411, parang iba na ang na-feel ko pero deadma lang ako kasi inaantok na ako. Pagkahugas ko ng paa, nahiga na ako at nakatulog. Nung umaga na palabas na kami ng kwarto, biglang may lumagabog sa CR, kaya nagmadali na kaming bumaba. Nung paglabas namin may kinwento sa akin yung friend ko. Di daw siya makatulog ng gabing yun kaya nagtalukbong siya ng kumot. Bigla na lang daw na parang may humampas ng towel sa paanan niya. Pagsilip niya mula sa kumot, wala naman siyang nakita. Nagtaka siya kasi kaming dalawa lang naman ang tao sa kwarto at tulog na tulog na ako. Magkatabi lang kami pero pagod ako kaya di ko yun napansin. Yun lang at wala na kaming balak bumalik doon.